Magandang araw, Bayan! Tuloy-tuloy ang ating favorite bonding time. Tampok syempre ang mga kwentong pampagood vibes na ating mga Bayan Patroller. Sagot yan ng Magandang Balita, Bayan! Sa ngalan po ni Cory Quintos, ako po muna ang inyong ka-good news, Victoria Tulad. At ang unang magpapaganda ng inyong araw, ang isang artist na taga Maynila na nag-viral online dahil hindi canvas ang ginagamit sa kanyang artworks kundi tissue. May isa ring artist sa Surigao del Sur na hindi magpapahuli sa kanyang buhay na buhay na three D art. Habang sa Quezon Province ay may dalaga namang hindi tipikal na regalo ang hiniling sa kanyang debut, kundi biik. Alamin natin kung bakit. Bayan, kung para sa karamihan, ang tissue ay pamunas lang, abay sa artist na si Paul Tindugan, ang tissue ay may iba pang pakinabang. Ang gawin itong canvas sa kanyang mga artwork. Kaya nga kapag nasa fast food daw si Paul, ang trip niya ay hindi lang kumain, kundi ang mag-drawing. Saan nga ba niya ito natutunan?
Aksidente lang po ito eh, nung, nung drawing ako sa tissue. Parang pasasalamat ko lang siya sa isang, uh, sa vice governor na nag-invite sa akin. Kasi ano po ito, provincial poster making po ito. Uh, two thousand nineteen, uh, in-invite po ako sa Catanduanes, pinapunta po ako doon para maging isa sa mga judge. Tapos, uh, nung natapos na po yung, yung activity, uh, meron siyempre pinakain po sa amin galing sa isang fast food. Uh, yung tissue niya, doon ako nag-drawing. Sabi ko, di pa pa yata ako nakapagpasalamat kay Vice Gov. So, nag-drawing ko siya. Parang ano lang, simple drawing ng outline lang.
Say pa ni Paul, hindi madali ang pagguhit sa tissue, kaya kailangan talaga ng oras at pasensya.
Yung mabilisan. Uh, nakakagawa po ako doon at least forty-five minutes. So, doon ko lang po talaga pinupokus forty-five minutes kasi nahihiya po ako sa ibang mga kakain na. So, siyempre, ang tagal ko na <laughs> nakatambay doon. Pag gusto ko talaga nga po, sabi ko nga po kanina, mas magdetalye, inaabot po siya ng araw. Minsan nga po inaabot po ng tatlong araw.
Ang iba pang artwork ni Paul na gawa sa loob ng fast food chains ay ibinibigay niya sa mga staff nito o kung sino mang gusto niyang abutan.
Nakikita ko sa kanya na natutuwa siya kahit sa ordinary tissue kasi ang importante kasi din yung pinahalagahan mo yung gawa mo. Tapos kung ibibigay mo to sa iba, pinahalagahan din nila yung ginawa mo para sa kanila.
At alam niyo ba, Bayan, bawat artwork ni Paul ay hindi lang sa kanya at kanyang pamilya nakakatulong, kundi pati sa mga nag-aaral sa kanilang probinsya sa Catanduanes na salat sa school supplies.
So noong twenty eighteen, uh, ang ginawa ko po, para makaipon po ng mga notebooks, nagdo-drawing po ako na kung saan ang kapalit po na hinihingi ko sa mga magpapadrawing ay mga notebooks at lapis.
So doon po nag- nag-umpisa noong twenty eighteen na sa pamamagitan po ng pagpo-portrait, uh, nakaipon po kami ng mga notebooks at lapis na pinamimigay po namin sa mga paaralan, sa mga liblib na paaralan doon po sa probinsya sa Catanduanes.
Kaya naman pala makukulay ang mga artwork mo, Paul, dahil iginuguhit mo ang masasayang ngiti ng mga nakatatanggap ng iyong artworks at school supplies. Sana'y patuloy kang maging inspirasyon. Eto pa bayan, isa pang artist mula naman sa Surigao del Sur ang may kakaiba ring art na ipinagmamalaki. Siya si R J Ray Burlat, isang three D artist na kamakailan lang ay bumida sa social media dahil sa kanyang twenty twenty-four metallic balloons na totoong-totoo ang dating.
Nagsimula po ako noong uh, grade one pa lang po, since elementary. Um, kasi nga po, um, dati wala pang um, technology po yon. Wala pang printer. Kaya yung mga project namin noon, drawing po talaga. Tapos, um, kaya siguro doon nagsimula na yon. Gumagawa na po ako ng mga uh, project ng mga ibang uh, student kasi nagpapagawa din sa akin. Kaya doon, patuloy-tuloy na din doon. Gumagawa na ako, nagdo-drawing na po ako.
Pati ako sobrang na-amaze sa mga artwork ni R J na aakalain mong totoong picture, di ba? Pero curious ako, paano niya nga ba ginawa ito?
Kukunin po yung proportion ng isang subject. Tapos, um, pag natapos yon, watercolor na yung base. Kukunin ko po yung watercolor base niya. Tapos, papatungan ko na po ng mga color pencil, markers, tapos ballpoint pen. At gumagamit din ako ng acrylic para sa shadow niya, yung airbrush. Kaya nagmumukhang tunay po siya dahil sa shadow na rin. Umaabot po yun ng six to seven hours po. Depende po sa pag uh, ang isang subject ay madetalyado, detalye po, more on details.
For sure, napabilib kayo sa tiyaga ni R J sa paggawa ng kanyang mga three D artwork. Sa hirap at tagal ba naman ng proseso nito. Pero alam niyo ba, Bayan, minsan na rin nakatulong ang mga artwork na ginagawa niya sa kapatid niyang nangangailangan.
Bale, yung kapatid ko, yung asawa niya is taga Butuan City po. Tapos, yung time na yon, eh, nasusunog pala yung bahay nila doon. Tapos, wala po talagang natira sa kanila. Pati yung mga motor nila, lahat po nasunog. Kaya, naisipan ko po, while nag-trending po yung one K piso bill po, tapos nasold naman, eh, binigay ko po yung uh, part ng kita po doon, binigay ko po sa kanila. Yun po. Para tulong na rin po. Makatulong.
Pinahanga mo kaming lahat, R J, at wish naming mas dumami pa ang artworks na magagawa mo.
At speaking of wish, ang dalaga namang taga Sariaya, Quezon na si Antoinette Cosico ay may kakaibang hiling sa kanyang eighteenth birthday kamakailan na naging viral din online. Imbes kasing bulaklak o ibang tipikal na regalo sa kanyang debut ang kanyang hilingin, abay, ang bet niya ay biik. Ay biik!
Nung nakita ko po na meron nga pong gano'n kasi hindi ko po talaga iniisip na mangyayari po talaga kasi akala ko po nung tinawanan lang ng mommy ko yung suggestion ko is hindi po mangyayari. Nung nandun na po nung araw na yun, sobra po akong na-overwhelm. Naisip ko po na gawin yun kasi mas unique and both naman po is nag-e-invest po kami pareho, kaya yun po yung napili ko.
Bukod sa eighteen candles na naging eighteen biik, sako-sako ring feeds ng baboy ang natanggap ni Antoinette na para sa kanya ay paghahanda para sa kanyang future.
Magka-college pa lang po kaya gusto ko po magamit sa tuition. Tapos the rest po, paikutin po siya dun sa business po na nasimulan para tuloy-tuloy po.
O di ba? Practical lang pala si Antoinette at ang kanyang inspirasyon ay ang kanyang mga magulang na may piggery business.
Sa panahon ngayon po, mas naiisip ko na mas maging practical po kasi sobrang hirap po talaga ng buhay ngayon. Kailangan talaga pagsumikapan po lahat ng gagawin.
Bayan, maliban sa birthday wish ni Antoinette ay may promise din siya sa kanyang mga magulang at mga taong nagbigay ng regalo.
Hindi ko naman po yung ginawa ng para sa akin lang kasi yung usapan po dun is kapag naging inahin po at nanganganak po yung baboy, magbabalik po kami ng dalawa sa mga nagbigay po na individual.
Naku! Nakakuha na naman tayo ng peg para sa ating birthday celebration. Pero sabi nga ni Antoinette, di baling walang magarbong handaan basta't kasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Solve na! Belated happy birthday sa'yo, Antoinette, at good luck sa iyong college journey. Sana ay matupad ang iyong mga pangarap. Ayan, busog na busog na naman tayo sa mga kwelang balita at pampagood vibes ngayong araw, bayan. At kayo mismo ay pwede ring mag-flex ng inyong mga istorya. Ipadala nyo lang sa social media platforms ng Bayan Mo Ipatrol Mo ng A B S C B N. Bayan, i-like, share, and subscribe na kami agad-agad ha! Ako po si Victoria Tulad. Kita-kits next week para sa marami pang magandang balita. Bayan!